Ang nag-iisang superstar Miss Nora Aunor at ang 5 million niyang damit.
Pero hindi ko po ibebenta. Kaya ko lang po dinala para makita ninyo dahil sa
Guys, hello guys, it's me again, Rampadorang Inday Vlog.
Again, Rampadorang Inday Vlog. Ayan.
Hello guys, it's me again, Rampadorang Inday Vlog.
Hello guys, narito na nga ang ating hot trending topics na kung saan viral na viral nga itong pagpunta ni Miss Nora Aunor o mas kilalang si Ate nga kay Boss Toyo sa Pawnstar.
Guy.
Sa kagustuhan nga guys na makatulong sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa Bicol ay lumapit ang ating superstar national artist Miss Nora Aunor kay rapper Jason Lozada o kaya ay kilala sa Boss Toyo ng sikat na Pinoy Pawnstar upang makahingi ng konting donasyon na malugod namang tinupad ng sikat na si Boss Toyo. Punta nga guys itong si superstar na si Nora Aunor o Ate Guy sa Pinoy Pawnstar na si Boss Toyo. Dala nito ang damit na kanyang isinuot nga noong 1967 sa Tawag ng Tanghalan Grand Finals Night, kung saan ito ay naging daan ng kanyang karera sa showbiz. Ngunit ayon nga dito sa superstar ay hindi niya ito binebenta. Hindi niya ito binebenta guys ha. Gusto lamang umano niya itong ipakita kay Boss Toyo at ang tunay na pakay umano niya ay kausapin si Boss Toyo na kung maaari itong magbigay ng donasyon para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine sa Bicol. Kinuwento nga ni Ate Guy kay Boss Toyo na noong nanalo daw siya sa Tawag ng Tanghalan is ito nga yung suot niyang damit. Pero hindi ko po ito binebenta. Kaya ko lang dinala para makita nyo dahil ang pakay ko po ay talaga baka makatulong po kayo sa mga kababayan natin na nasalanta ng Bagyong Kristine sa Bicol. Sabi nga nitong si Miss Nora Aunor. Namangha naman si Boss Toyo sa bestida, kaya aniya kung pepresyuhan niya ang nasabing bestida ay aabot nga daw ito ng halagang 5 million pesos. Bagamat hindi pinagbili ni Ate Guy ang bestida ay nais umano niya itong mailagay sa museum balang araw. Pangarap naman ni Boss Toyo na makuha ito lalo't plano umano niyang magtayo nga ng museum. Kasabay nito ay nangako si Boss Toyo na magbibigay nga siya ng tulong para sa mga nasalanta ng bagyo. Sa katunayan umano ay papunta na rin sila ng kasamahan niyang social media influencer para maghatid ng tulong. Labis nga naman nagpasalamat itong si Ate Guy dito. Labis din ang pasasalamat ni Boss Toyo dahil binisita nga siya nitong si Ng nag-iisang superstar nga guys no na si Ate Guy, at mas lalo pang humanga si Boss Toyo nang ayaw nitong magpatawag na superstar. Sabi nga ni Ate Guy ay wala na pong superstar ngayon. Pare-pareho na po tayo. Wala pong artista sa pag-uusapan natin. Ordinaryong tao lang po ako. Wika pa nga nitong si Ate Guy. Anyway guys, sa mga hindi nga nakakaalam, ang damit po ni Ate Guy ay replica pa yon. Malinaw na di naman niya binenta yon guys, no? If it is the original one, ang halaga nga nun ay 5 million pesos ayon nga dito kay Boss Toyo. Ang pinag-uusapan dito na ang gamit pala ni Miss Nora Aunor sa mahahalagang okasyon ay grabe nga daw ang presyo. Tulad ng MMFF Best Performer Trophy, Princess Patatim Trophy sa Cairo, at kasuotan niya nang tinanggap niya ang National Artist Award, ang damit ni Elsa at ang marami pa nga. Madadaig pa ng maraming lupain na ibebenta nga. Sino ngayon ang naghihirap? Dahil nga guys, napabalita na ito nga raw pong si Ate Guy ay naghihirap na, pero kahit siguro tumanda na siya ng tumanda, andun pa rin yung kanyang yaman. Dahil nga sa kanyang mga nakamit na mga memorabilia. Lalo na nga guys no, at buhay pa nga itong si Miss Nora Aunor, mataas ang market value ng pangalang Nora Aunor nga. Grabe guys no, kung iisipin natin, kapalit nga nung pagpirma niya doon sa manika. Yung manika na binenta lang na gawa ng kung sino man or hindi natin alam kung sino yung may gawa. Ibinenta nga dito kay Boss Toyo. Ngayon, pinapirmahan nga nitong si Boss Toyo kay Ate Guy. Alam nyo ba na ang kapalit nun ay 250,000? Para lalo lang tumaas yung value nung dolls na nandito na nga kay Boss Toyo. Tinulungan nga nitong si Boss Toyo si Ate Guy for Bicol. Likewise, tinulungan ni Ate Guy si Boss Toyo sa kanyang vlog and made the doll priceless. Yun lang yun. Ang ibang Noranians, mga basher din kung makakomment. Kaya ayan, nagpepiesta ang mga bangaw na naman nga. Anyway nga guys, sa muling pagpapakita nga ng kanyang busilak na puso para sa bayan nitong si Superstar Nora Aunor sa gitna ng kalamidad is lalo nga siyang kinahangaan ng maraming Pilipino or lalong-lalo na ng mga Noranians. Grabe yung kanilang paghanga talaga dito kay Ate Guy nga. Sa kabila nga guys ng kanyang kasikatan is hindi siya naroon bilang isang tanyag na artista kundi bilang isang kapwa Pilipino nga na nagnanais nga na makatulong sa kanyang mga kababayan. Sinabi naman guys ni Boss Toyo kay Ate Guy na kung ipagbibili nga niya ito ay bibilin nga ito ni Boss Toyo. Pag-iipunan daw niya ito kung sakaling magbago ng pasya itong si Ate Guy dahil balak nga daw niya itong ilagay sa Museum, sa kanyang itatayo na museum. Alam naman nating lahat na noon pa man ay gusto nang makilala ng personal ni Boss Toyo ito nga si Ate Guy dahil siya ang natatanging superstar nga ng Pilipinas at marami siyang naririnig na kwento tungkol nga dito kay Miss Nora Aunor. As usual nga yung mga naging reaksyon nga ng mga bangaw guys, no, puro negative nga. Kalunos-lunos daw at namamalimos na lang daw itong si Ate Guy kay Boss Toyo. Kawawa daw si Ate Guy, humihingi na lang daw ng tulong kay Boss Toyo. For your information guys, noon pa ni-request ni Boss Toyo si Ate Guy na dalawin siya sa Pinoy Pawnstar dahil sa mga naririnig niyang kwento sa mga kolektor na nagbebenta ng goods and merchandise ni Ate Guy na si Nora Aunor ang pinakasikat at walang tatalo nga sa kanyang kasikatan eka nga.
Ito ang tamang pagkakataon na dumalaw si Ate Guy para humingi ng tulong or donasyon para sa mga nasalanta nga ng bagyo sa Bicol at hindi para sa kanya. Kaya nga nasabi ni Boss Toyo na hanga nga siya
Kay Ate Guy, sa edad at sa kalagayan niya ay pagtulong pa rin daw sa kapwa ang nasa puso niya. Salute to you, national artist Miss Nora Aunor. So that's it guys, kung ikaw ay isa sa mga tagahanga ni Nora Aunor, mag-comment na kayo. Isa ka ba sa napaproud nga sa kanyang ginawa na ito? Kung ano ang inyong reaksyon, ano ang inyong komento at ano ang inyong suggestion, i-comment nyo na yan. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.